Oh!
Hindi pala baha ang magpapalubog sa ating bayan, kundi kasakiman. Kasakiman.
Anong nangyari dito? Bakit biglang lumubog ang kalsada sa baha? Tila naging multo ang bango kontra ang proyekto, ba't ganto na? Bakit kasi inaaswang ang pondo ng bayan habang gutom ang mamamayan? Gusto kong sumigaw, gusto kong magsumbong kanino kung lahat ay bingi sa hinaing ng tao? Kapit lang bayan ko, huwag tayong malumo. Ang katotohanan huwag itago. Boses natin, ilaban mo. Sigaw ng bayan, hustisya ang kailangan. Hindi na kami pipikit sa harap ng kasamaan. Sigaw ng bayan, panagutin ang may kasalanan. Bagsik ng masa, yan ang aming sandata.
Sila'y nasa mesa, may stick at alak. Tayo sa kalsada, ulan ng yakap. Bakit ganun mga sakim habang lumulunok luha ang mamamayan? Ang pera ng buwis, saan napunta? Sa bulsa ng kurap na walang konsensya. Dadang matuwid ngayon, lubak-lubak habang ang bayan unti-unting naupo sa hirap.
Kapit lang bayan ko, huwag tayong malumo. Ang katotohanan huwag itago. Boses natin, ilaban mo. Sigaw ng bayan, hustisya ang kailangan. Hindi na kami pipikit sa harap ng kasamaan. Sigaw ng bayan, panagutin ang may kasalanan. Bagsik ng masa, yan ang aming sandata. Hindi na kami tahimik, ang galit ng masa'y di malulupig hanggang sa liwanag ay sumilip. Ang hustisya, yan ang aming panaginip. Isigaw mo, itaas mo, boses ng mamamayan. Ilagay sa tama, panagutin sila. Ito ang sigaw ng masa't ng bansa. Sigaw ng bayan, hustisya ang kailangan. Hindi na Kami pipigil sa harap ng kasamaan. Sigaw ng bayan, panagutin ang may kasalanan. Bagsik ng masa, yan ang aming sandata.
Hindi na kami mananahimik dahil ang bayan gising na. Sigaw ng bayan hanggang sa dulo ng laban.